Ayan mga kamartes, first sahod na po natin sa YouTube. Ayan, nandito na po tayo ngayon magwi- magbabalance, then magwi-withdraw kung may mawi-withdraw. Ayan. At ako'y pumipindot na nga dyan mga kamartes. Pero nakalagay po dyan, walang cash. <laughs> Ayan. First na sahod natin, oh. Nag-approve ako kasi meron na siyang balance. Ayan, pumasok na po yung sahod natin. Yung konting sahod natin sa YouTube. Ayan. Uh, tinanggal ko na po yung aking A T M kasi wala pong laman sa... Walang laman doon sa machine na pinuntahan ko. Ayan. Nag-approve ako kasi pumasok na yung aking sahod. Then, lumipat po tayo sa kabilang machine. Oh, ayan. <laughs> Tuwang-tuwang Martes nyo, mga kamartes. Ang akala niya, ang akala ko, makaka-withdraw na ako dyan. Ngayon, nakalagay na naman, wala na namang laman yung machine. <laughs> Diba? So sad mga kamartes. First sahod ko sa YouTube, then pangalawang machine na yan, wala na namang laman. <laughs> Eh, grabe na mga kamartes. Oh, ayan. Mm. Sige, pindot pa. Wala kang mahihintay dyan kasi wala talagang laman <laughs> ng A T M nila. <laughs> Grabe ah. Excited pa naman ako kasi first sahod ko yan sa YouTube. Oh, ayan. Tinanggal ko na naman yung aking A T M. Ah. Maghanap tayo ulit ng ibang A T M. Oh, kahit yung isang kuya na nasa likod ko, sabi niya sa akin, oh, mag-holiday, wala daw laman ang mga A T M nila. Hindi sila nagkarga. Kaya labas na tayo mga kamartes. Hanap ulit tayo ng ibang machine na pwedeng pagwi-withdrawhan. Ayan. <laughs> O, di ba mga kamartes? Tuwang-tuwa pa ako yan kahit wala akong na-withdraw. Hindi ako nakapag-withdraw kasi pumasok natin, pumasok na yung ating first sahod sa YouTube. <laughs> So, kahit konting halaga lang, at least, nakasahod na tayo sa wakas. Ayan. Ayan, so this time mga kamartes, papasok na po tayo sa loob ng C S I. Ayan na nga, nasa loob na po tayo ng C S I Supermarket. O, ayan, pindot na naman ako dyan. Pangatlong machine na yan, mga kamartes. Oy, ayun, nag-approve na ang Marites nyo. Marites na naman. May laman na. Ayan. O, sigurado na si Marites nyo. Pindot. Sige pa, pindot. Ayun, nag-approve ulit ang Marites nyo. <laughs> Ay, sa wakas. Nakuha na po natin. Sa wakas, nakuha na po natin ang first sahod natin sa YouTube. Makonting halaga pero at least meron na po. Thank you so much po sa inyong lahat.